Wow! <laughs> What's up, guys? Dito tayo ngayon sa loob ng gubat. Yan. Woo! Sa bulihan. Nakita tayo ng bagong spot. Dito tayo magbumukbang. Yan mga idol, may bago tayong kanin. Yan. Dito natin ilalagay. Dito natin lalantakan. Yan. Meron tayo ditong butse. Tsaka pit ng manok. Ating ginawang fried. Meron pa tayo ditong tirang sardinas na ginisa na may sotanghon. So meron tayong sausawan dito, guys. Yan o. May baon pa tayo sili. Woo! Wow. Lagyan natin pa ng sili. Mahalang nito aking sausawan. Lalagyan ko pa ng sili. Yan. O, pray muna tayo, pray. Lord, thank you for this blessing. Magsilbing kalakasan ng aking katawan. At maraming maraming salamat sa pagkain itong aking nasa harapan. Sa pangalan ni Jesus. Amen! Ayun, diba? Yan guys. Oh. Crunchy, crunchy, yummy ha. Sarap. Guys, huwag po natin kakalimutan. Please follow, like, and share. Yan. Mukbang din sa bulihan. Sarap. Sarap. Mga idol, oh. Mahalang. Pero masarap. Yummy. Sarap. Ah. Ah. Ito guys yung butse. Sarap. Lagyan ko ng breading. Tapos ang prinito. Ah, sarap grabe. Ito naman yung puwet. Yan. Tubig. Wow. Woo.
Halang. Grabe mga idol. Sarap. Tapos mahalang yung sausawan. Pawisan na away. Wow. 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 So yun guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Paalam!